Ito na, naglagay ko na, ginlagyan ko na ng mga flavor. Yung manok. Nilagay ko na dyan yung manok. Halo, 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 halo. Mekos, mekos, mekos. Ako na siya na imekos, mekos. Tapos ilagay natin yung green pepper at saka red pepper. Dapat walang maiwan ha. Kasi kung may maiwan sa, ayun, atin ihalo-halo. Halo-halo natin. Paharap, pababa, <laughs> pataas, pababa. Yung parang spaghetti pataas, pababa. Yun, halo-halo na. Diba, sige. Ihalo natin ng mabuti para sararama nga namit. Nagrebe pa ni mga bata <laughs> diri sa ako na. May bisita abi kami. Ayun, ihalo mo siya, ihalo. Para magsararama sila. Ayun. Tapos na. Kukuha naman ako ng panghalo kong isa. Ayun, yung patas-patas, yung patatas. Naprito ko na yun. Ayun, hinukay-hukay ko muna para hindi siya magdikit. Pagbaba ko, hindi siya magdikit, diba? Sa isang video ko, mayroon man dito. Hindi, nakalimutan ko kung ano yung mga sinasabi ko doon. <laughs> Kaya dito, iba naman yung voice over ko naman dito, diba? Oy! Ayun, ang atin imikos-mekos. Hindi natin siya i-tornado-tornado. Imikos-mekos lang para ayos ba? Kailangan haluin natin ng maayos para pantay yung sarap. Hindi kagaya sa isa. Ang isa masarap, ang isa hindi masarap. Yan, tingnan nyo, oh. Nilipat ko ang ano, ang camera kasi gusto ko kasi makita. Gusto ko kasi makita nyo kung paano yung ginagawa ko. <laughs> Ayun. Nahilo kayo, no? Pati din ako nga eh, nahilo din ako. Natamad na kasi ako mag-cut. Ayusin mo na kasi, bilisan mo. Bilisan mo na mag-ayos. Dalian mo na eh. Nag-uyog-uyog pa. Ayan, ihalo ko naman siya. Ihalo, halo, halo, halo. Hanggat naisipan ko naman, ipalit ko naman ang kamera. <laughs> Ayun ako. Lipat natin naman sa kabila yung camera. Ayan na, medyo okay-okay na siya. Diba, nag-colorful. Kanina ano lang siya. Sibuyas, bawang, tapos nilagay ko ng manok. Wala pa man yun halo. Tapos ngayon, ninaluan ko na, ayun, oh. Nakalimutan ko yung ano, yung lemon juice. Sana kanina dun kasama sa manok.
Kaso wala eh. Pero okay lang din. Goods pa rin yan. Makita-kita din sila dyan mamaya eh. Tignan mo, lahat na yan nilagay. I-ano ko na. Nilagay ko na siya lahat. Kasi konti lang man yun. Yung purpose yan para hindi malangsa. Nilagay ko na siya. <laughs> Pero okay din yan siya kasi masarap din kung medyo maasim talaga siya. Maasim-asim. Hindi mo na kailangan magsawsaw ng ano, yung lemon or suka. Tapos ayan na, ilagay ko na yung shabat. Shabat. Sa Pilipinas, ano yan eh, pine tree. Yung mga nanay kag tatay nila sa Pilipinas, yung pine tree lumalaki na. Hindi ko kasi nakita yung puno ng shabat dito. Parang ano lang siya, parang dulo-dulo ng ano, pine tree. Ganyan yan siya, oh. Para, ay, hindi ko alam kung para sa ano yun, parang pampabango o ano yung panglasa na yan. Hindi kamay ko. Lipat ng lipat. Ayan, ihalo-halo natin. Ano naman to? Tapos naman yan. Patapos na siya. <clears throat> Tapos mo, kita mo, pinatay ko na talaga yung ano, yung apoy kasi tapos na siya. Panghuli kasi yung ano yun, yung spent na nilagay ko. Tikman ko nga. Uy! Masarap tong spent ah. Ayun, halo-haloin natin para maging ano, pantay sila. Kulang pa siya ng paminta kaya gusto ko yung maano, makahang, maanghang ba. Lagyan natin ng ano, add natin ng, kunti lang man yung nilagay ko na paminta. Lagyan natin ng black pepper. Hindi man yan sa akin, hindi man yan sa bahay namin. Doon na, sa bahay yan ng employer ko. Doon kasi kami nakatira ngayon. Nag-ano pala, nag-bakwit. Naglayas doon muna kami mga ilang araw, mga 2 linggo nandun kami. Tapos, kung sa sariling bahay namin yan, siyempre, makahang yan. Dagdag, marami yan ilagay ko na as ano yan. May mga chili powder pa yan ko na ilagay. Pero dyan, hindi. Kasi may mga bata yan eh. Doon kasi sa bahay, puro kasi mga batugan. <laughs> Mga malalaki, tapos konti lang yung ano, hindi na sila natrabaho. Kain na sila ng kain, o diba, o. Masarap talaga, lumpia yun eh, yung laman niya, yung ano niya, flavor. Pwede din yan siyang ilumpia, pwede din sa ilagay sa bihon. Dito kasi puro pure talaga sa manok, tapos konti lang yung gulay. O, diba?
Tapos, ano pa, busog na busog ka pa talaga kasi punong-puno talaga yung ano, yung square na yan na ilagyan ko mamaya. O, hanggang dito na lang. Sige, bye!
Ito na. Magawa tayo ng sambusa. Ito yung wrapper. Diba wrapper? Ito yung palaman. Ito yung palaman niya, oh. Yung kanina. Manok. Manok na, ano ni? Nilaga. Na mayroon siyang gulay-gulay. Parang ano din, lumpia. Lumpia, no? Pero iba lang yung pagbalot, triangle. Triangle siya. Ito yung magbalot. Ano lang. Joke-joke lang. Parang naglalaro-laro ka lang, oh. Ganito siya. Diba? Oh. Ganito siya magbalot, oh. Yun. Diba? I-try natin dito sa gilid. Ito yung ano. Itlog mo naman. Dito sa ano mo. Dito. Paano mga pormahan? Ito yan, oh. Ibabalutin mo siyang ganito. Ganito mo. Hindi siya makita. Ay, oo, yung isa. Dalawa. Tatlo. Diba? Tatlong kutsara na maliit ang ilagay natin. Ipuno po natin, oh. Ganito lang. Parang ano lang talaga, naglalaro ka. Ang hina naman to ng boses ko. Ay, bakit may mga tissue? Diba? Ito siya, oh. Ito siya, diba? Ito na yung ano, yung may gawa na ako. Ito yung ano, yun. Ayan siya, yung manok. Tapos ayun na yung nagawa ko. Ayun, ito yung gawa. Yun. Katudog. Ayan, oh. Ito yung manok. Yung kanina. Tapos ito yung gawa ko ngayon.
Ay. Dito naman tayo sa kabila. Para maganda dito sa kabila. Ay. <coughs> Para maganda dito, di ba? Dito ang side maganda. Parang lang. Palagay ko lang parang maganda. Parang ganito siya, di ba? Oh, ganito siya. Tapos iganito mo siya. Dati ano din ako nito. May video din pala ito kung paano gumawa ng, ito yung tawag sambusa. Sambusa. Ipalapit natin. Ito, manok. Ilagay natin dito. Ayan. Ano? Hindi ko alam bakit ako pinapagawa nito. Nung nagtrabaho ko sa Kuwait, hindi ako dito nagawa. Hindi ko din kasi alam to eh. Nag-ano lang kami, bumibili. Pero dito, ako talaga gumagawa. Lalo na pag Ramadan, ay sus. Isang buwan gawa-gawa ka. Ay, mga ano, isang buwan gawa ka ng gawa nito. Oo. Tapos pagdating ng Ramadan, magluto ka mga 3, 4, 5, ganun lang. <laughs> Para matagal na maubos. Mag-abot din ng isang buwan din. Minsan nga nasisira. Ay, ay, ang laki. Ito, oh. Di ba ganito sa triangle? Triangle siya, oh. Ito siya. Itupi mo dito para iganito mo siya. Naging triangle na siya, di ba? Yun ang triangle. Tapos itupi mo siya pa isa. Para maging triangle. Tapos, lagyan mo na sa loob. Lagyan mo na siya ng 3 kutsara na maliit. Kung malaki, isang kutsara na kalahati. Ito, 3 kutsara. Oh, diba? Di ko alam kung saan ako magposisyon nito. <laughs> Pero gusto ko kasi makita yung ano, paano magbalot. Ayun. Ito na, pinapaka. Ayun. Ito na, okay na ito siguro. Itupi ko lang siya. Ayan. Ako lang kasi dito mag-isa eh. Pag ako lang mag-isa, maraming trabaho. Maraming utos, maraming iwan. Siyempre, ako lang mag-isa. Pero makapahinga din. Pero okay lang to, ganito lang. Masaya din.
Ito, ano lang. Hindi din ako to napapagod na gawa kanina. Kanina pa kaya to. Tapos ko nagluto, ay, tapos ko to nagawa. Tapos ko siya nagawa. Nag-slice-slice ko muna ng sibuyas, bawang, carrots, patatas, ano, green pepper, red pepper, shabat. Tapos nilaga ko tong manok. Tapos ayun, hinimay-himay ko. Tapos gigisa sibuyas, bawang. Tapos ito na. Ito na yung finished product niya. Diba? Parang tingnan mo madali siya. Nung una kaya hindi ako marunong, nahirapan ako. Pero nung ngayon lang, na mahirap pa rin. Pero okay lang. At least natututo. Kahit papaano. Diba, oh. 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 Tingnan niyo, oh. Ito siya. Ito na siya. Diba, marami na naman to. Ito, ganito. Ganito. Hindi ko pala napakita kung paano. Kasi inaakyat ko, oh. Isa. Dalawa. Dalawa't kalahati. Tapos, i-triangle mo din siya. Itupi mo siya dito. Itupi mo itong ganito. Diba? Napakatata din, oh. Ganito, oh. Yun. Tapos, may sobra sa konti, diba? Itupi mo dito. Tapos, ilagay mo siya dito sa loob. Ilalagay mo siya dito. Ayun. Ayun, oh. Diba? Nilalagyan siya. Oh. Ito na yung gawa ko. Ito. Ayun. Diba parang masarap tingnan mo, masarap ba? Masarap. Oh. Ayan. Tapos hanggang dito na. Ayan. Ito na yung gawa ko. Ito pala yung gawa ko. Diba? Saka na.
Ayun na, tapos na. Tapos na gid ang sambusa. Oops. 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 Oops.